Sa pagsalang ng Finance Department sa budget hearing sa Senado, nausisa ng mga senador kung bakit tila mababa ang conviction rate ng mga nasasangkot sa smuggling. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Sa budget hearing ng Senate Subcommittee on Finance para sa panukalang budget ng Finance Department, binigyan diin ni Finance Secretary Benjamin Diokno ang kanilang pangakong pagbutihin pa ang taxpayer experience, mas mabilis na trade procedure at ayusin pa ang fiscal transparency. Ilan lang sa paglalaanan ng kanilang budget ang pagpapalakas ng workforce, digitalization at modernization program.
We maintain our focus on digitalization and modernization with significant investments across multiple agencies, the BIR, Bureau of Customs, and the Bureau of the Treasury, ensuring that funds were effectively put to use in supporting various programs and initiatives.
Nilinaw naman ng Finance Department na pinag-aaralan pa lang ang panukalang buwisan din ang mga junk food o chichirya. Pero may pakiusap ang ilang senador.
Nutritional food.
Tawag po namin salty and sugary products po.
Exactly. Kasama po yung mga chichirya doon.
Pinag-aaralan pa lang naman po yan. Wala pa hong bill niyan.
There are so many people, mahirap na kababayan, inuulam po yan. Kasi very affordable, piso lang, makakabili na silang ulam na nila yon. Now, siyempre, pag pinatungan po natin excise tax yan, ipapasa po yan ng manufacturer. Maapektuhan po yung mga mahirap. Yun na lang po siguro yung request ko sa inyo, pag-aralan niyo po mabuti. Baka marami pa pong pwedeng taksan dyan.
Natalakay din ang problema sa smuggling. Tanong ni Senator Raffy Tulfo, bakit tila walang napapanagot at nakukulong na smugglers at naaabswelto lang ang mga kaso dahil sa kakulangan umano ng probable cause. Sabi pa ni Tulfo, sa halos 160 na kaso, 76 umano ang binasura ng Justice Department.
Kailangan po talaga may masampulan dahil kapag wala pong nasasampulan, huli po kayo ng huli, at wala pong nakukulong, pinagtatawanan lang po tayo sa ibang bansa. Totoo po yan. Dapat po meron nang na pamunti, nakulong sa Muntinlupa by now.
Payo ni Senator Tulfo, simula ng Bureau of Customs ang paglilinis sa mga consignee at broker upang masawata ang smuggling. Ayon naman sa liderato ng BOC, tinutugunan na nila ang mga problema sa ahensya.
We are trying to verify all those informations that you have been telling us. Where in fact, sir, I joined the Bureau last year from the Armed Forces. Where in fact, the anti-smuggling of the effort of the Bureau so far is the highest in its history, sir, when I joined the Bureau.
Daniel Manalastas para sa Bayan.